Hello, shout out to Lori May Sueco Hupia. Lori May Sueco Hupia, ang iyang pangutana is pila ka bulan, ma'am, pwede na mariban ang gikan ng anak? Okay? So pila na daw kabulan dapat magpariban kung galing ka sa panganak? Actually, kung buntis tayo, hindi pwedeng magpariban or magpakulay ng buhok kasi affected yung baby natin. Pero after ka manganak, dapat talaga 3 months pa bago ka magpariban, lalong-lalo na pag nagpapa-breastfeed ka o nagpatutoy ka. Pero kung hindi ka nagpapa-breastfeed, after a month, pwede mo nang i-reband ang iyong buhok. So, much, much better after 3 months para malaki na ang baby mo. Kasi pag 1 month pa, magpapariban ka na, maapektuhan pa rin sila kasi nakakaamoy sila ng gamot sa buhok mo. So, thank you so much sa imuhang pangutana.